Ng Pilipinas.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care one oh four point three The Way F M. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Exodo thirty-nine. Hale sa mga telang lana na kolor asul, purpura asin pula, ginibo kan mga trabahador an magagayon na gubing na isusulot kan mga padi, kun sinda naglilingkod sa banal na lugar.
Ginibo ninda an banal na mga gubing ni Aaron, siring sa ipinagboot nin Kagurangnan ki Moises. Ginibo ninda an ephod sa pinong lino, sa mga telang lana na kolor asul, purpura asin pula, saka sa bulawan na torsido. Pinulpog ninda nin manipis an bulawan, dangan ginunting nin pahalaba arog kan torsido, tanganing iiba sa paghabol kan pinong lino, dangan kan mga telang lana na kolor asul, purpura saka pula. Ginibo ninda an duwang tirante dangan itinakod sa duwang gilid kan ephod. An habay na magayon an pakahabol na ginibo ninda sa parehong materyales na ginamit sa paggibo kan ephod, itinakod ninda sa ephod tanganing magin saro na sana saka an ephod, siring sa ipinagboot nin Kagurangnan ki Moises. Inandam ninda an mga batong onyx dangan itinampok sa kalupkop na bulawan, nakaukit sa mga ini an mga ngaran kang doseng aki ni Jacob. An mga onyx ikinabit ninda sa mga tirante kan ephod bilang tanda kan doseng tribo ni Israel, siring sa ipinagboot nin Kagurangnan ki Moises. Ginibo ninda an pantahob sa daghan sa parehong materyales na ginamit sa paggibo kan ephod asin binordahan ninda arog kan ephod. Kwadrado ang tiniklop na pantahob sa daghan na may sukol na twenty-two sentimetros ang laba asin twenty-two sentimetros ang lakbang. Tinampokan ninda ini nin apat na raya nin mga bato. Sa enot na raya, an mga batong rubi, topasyo asin karbungko. Sa ikaduwang raya, an mga batong esmeralda, sapiro asin brilyante. Sa ikatulong raya, an mga batong hasinto, agata asin amestita. Asin sa ikapat na raya, an mga batong berilo, onyx asin haspe. Ini gabos nakatampok sa kalupkop na bulawan. Ang doseng bato inukita ninda kan mga ngaran kang mga aki ni Jacob. An lambang bato nauukita nin sarong ngaran bilang tanda kan doseng tribo ni Israel. Para sa pantahob sa daghan, naggibo sinda ning duwang kadenang bulawan na sinalapid. Naggibo man sinda nin duwang kalupkop na bulawan, dangan duwang siningsing na bulawan na ikinabit ninda sa duwang itaas na kanto kan pantahob sa daghan. Ang duwang kadenang bulawan iginakod ninda sa duwang siningsing. Asin ang duwa pang puro kan duwang kadena iginakod ninda sa duwang kalupkop na nasa tirante kan ephod sa atubangan.
Naggibo sinda nin duwang bulawan na siningsing, dangan ikinabit ninda sa duwang ibabang kanto kan pantahob sa daghan. Sa bandang irarom narani sa efod. Naggibo pa sinda nin duwang bulawan na siningsing, dangan ikinabit ninda sa atubangan sa ibabang parte kan tirante kan efod na sinugponan na nasa itaas kan habay. Siring sa pinagbuot nin Kagurangnan ki Moises, ginakudan ninda nin pising asul an mga siningsing kan pantahob sa daghan, asin an mga siningsing kan efod, tanganing an pantahob sa daghan dai masiblag sa efod kundi makatakod asin mapamugtak sa itaas kan habay. An abito kan efod ginibo ninda sa telang lana na kolor asul. An labot na sulutan kan payo tinahian ninda nin hinabol na pambilit tanganing dai magisi. An gayad kang abito kinabitan ninda nin mga granadang gibo sa pinong lino asin sa mga telang lana na kolor asul, purpura asin pula. Ginibo man ninda an mga bulawan na kampanilya asin an lambang saro kaini ibinugtak ninda sa pag-ultanan nin duwang granada, kaya an mga kampanilya nasa pag-ultanan kang mga granada siring sa ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises. Ginibo ninda an mga tunika para ki Aaron saka para sa saiyang mga aki, asin an mintra, an mga turban, an mga linong sarwal, sagkod ang mga habay na hinabol sa pinong lino asin sa mga telang lana na kolor asul, purpura asin pula na binordahan siring sa ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises. Ginibo ninda an koronang anas bulawan asin inukitan ninda kan mga tataramon na konsagrado sa Kagurangnan. Ang koronang ini ginakudan ninda ning asul na pisi, dangan ibinugtak sa atubangan kang mitra, siring sa ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises. Natapos an gabos na trabaho sa tabernakulo. Ginibo kan mga Israelita an gabos, siring sa ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises. Dinara ninda ki Moises ang tabernakulo, ang toldang pantahob sa tabernakulo, asin an mga kagamitan kaini, an mga kawit, an mga tabla, an mga trabesanyo, an mga harigi, saka an mga patungtungan. An pantahob na anit nin mga lalaking karnero na tinugma nin pula, asin an pantahob na anit nin mga kanding, an panlipod na kurtina, an kaban nin tipan na sinarayan kan mga tablang gapo, an mga pasanan sagkod an takop kan kaban nin tipan, an kandelero na purong bulawan, saka an mga ilawan kaiba an mga kagamitan kaini, asin an lana para sa mga ilawan, an bulawan na altar, an panlahid na lana, an mahamot na insenso, an kurtinang panlipod sa pintuan kang tabernakulo, ang bronseng altar, kaiba an bronseng parilya, an mga pasanan asin an mga kagamitan kang altar na ini, An palangganang hanawan asin an tumbawan, an mga kortina para sa patyo, an mga harigi saka an mga patungtungan kaini, an kortinang panlipod sa pintuan kan patyo asin an mga lubid, an mga palo para sa tabernakulo, an gabos na gamit para sa paglingkod sa tabernakulo, asin an magagayon na gubing na isusulot kan mga padi kung maglingkod sinda sa banal na lugar, an mga banal na gubing para sa pading si Aaron, na padi saka para sa saiyang mga aki, sa saindang paglingkod bilang mga padi. Nahaman kan mga Israelita an gabos na trabaho siring sa ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises. Siniyasat ni Moises an gabos nindang gibo, dangan benendisyonan kan mahiling na nahaman an gabos susog sa ipinagbuot nin Kagurangnan.
Breaker of chains that were holding me, you led me out of captivity. You shattered the shackles and called me free. God of redemption, you're all I need. Hallelujah, you lead me into victory. Come on. Hallelujah, you break a thousand chains. Straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah, you are my promised land. You were the pillar leading the way, chasing the captors who called me a slave. You pushed back the waters, parted the sea. God of the breakthrough, you're all I need. Hallelujah, you lead me into victory. Hallelujah, you break a thousand chains. Woo! Straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah, you are my promised land. Oh, hallelujah, hallelujah, you lead me into victory. Hey, hallelujah, you break a thousand Straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah. You are my promised land. With a cloud by day and a fire by night, your voice alone will be my guide. Cloud by day and a fire by night, you're right here by my side. Hey! With a cloud by day and a fire by night, your voice alone will be my guide. With a cloud by day and a fire by night, you're right here by my side. Hallelujah, you lead me in. Hallelujah, you break a thousand chains. Straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah, you are my promised land. Hey, hallelujah, you lead me into victory. Hallelujah, you break a thousand chains. Straight, straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah, you are my promised land. Hallelujah, you are my promised land. Oh, hey.
Oh, hallelujah, hallelujah. You set me free. Hallelujah, hallelujah. You're all I need. Hallelujah, hallelujah. You set me free. Hallelujah, hallelujah. You're all I need. Yeah. Hallelujah, hallelujah. You set me free. Yeah. Hallelujah, hallelujah.
You're all I need. Hallelujah, hallelujah.
You set me free. Yeah.
Hallelujah,
hallelujah. You're all I need.
Hallelujah, hallelujah.
You did,
Hallelujah.
you did, you did. You're all I need.
Hallelujah, you lead me into victory. Hallelujah, you break a thousand chains.
Straight out of Egypt, you do the things that no one can. Hallelujah, you are my promised land. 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 You are the promised land. You are the promise.
This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me. And I, I'm desperate for you. And I, I'm lost without you. Jesus. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread.
This is my daily bread. Your very word spoken to me. And I, I'm desperate for you. Yes. And I, I'm lost without you. And I, I'm desperate for you. I'm desperate for you. And I, I'm lost without you. Desperate for you. Yeah, yeah. Yes, Lord. And I, I'm desperate for you. And I, I'm lost without you. And I, I'm desperate for you. And I, I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you.
Yes. Ooh, breathe on me. Breathe on me. Breathe on me. Won't you breathe on me? Breathe on me.
Come on, everybody, join and sing that together.
Breathe on me.
Holy Spirit, breathe in this place. Breathe on us.
Oh, breathe on me. Won't you breathe on me?
Holy Spirit, we thank you.
Holy Spirit, breathe on me.
We thank you. We thank you.
Breathe on me.
Breathe like a mighty wind.
Breathe
Flames of fire rush on and breathe on us.
on me.
Breathe on this flame, Holy Spirit.
Breathe
Set us ablaze.
on me.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos, dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral ng at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng Maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.